Isa sa mga intriga na kailangang sagutin ng ilang mga female celebrities ay ang mga chismis na buntis daw sila. May iba na sa huli ay nagkatotoo ang chismis. May iba naman na fake news lang. Narito ang ilan sa mga female celebrities na nag-deny na buntis sila. The Philippine Showbiz List presents Female Celebrities na dininay ang pregnancy rumors nila. Shaina Magdayao. Tinawag ni Shaina Magdayao na fake news ang kumakalat na balita na siya ay nagdadalang tao. Kasalukuyan nasa South Korea si Shaina para sa ika twenty-eight Busan International Film Festival, kung saan ipapalabas ang kanyang pelikulang Essential Truths of the Lake nang makarating sa kanya ang chismis. Sa pamamagitan ng isang Instagram story nitong Martes, October eleven, twenty twenty-three, naglabas ng video si Shaina na nagpapakita na umiinom siya ng beer para patunayang hindi siya buntis. Kalakip nito ang mensahe niya. So, been getting messages from family and friends for days now about some fake news that's going around back home. Laugh in tears emoji. My goodness, I am not pregnant, people. Idinagdag pa ni Shaina na kung sakali mang may katotohanan sa mga balitang siya ay nagdadalang tao, hindi niya itatago ito. Ayon din sa kanya, hindi ito malaking issue dahil nasa tamang edad na siya para rito. Saad niya, will never deny if I were since I'm already of age, no? But nope, I ain't preggers. Hirit pa niya, cheers from Busan. Nadine Lustre. Noong twenty seventeen, nag-ugat ang mga haka-haka na maaaring nagbubuntis si Nadine sa di umano'y anak nila ng dating kasintahan na si James Reid. Ito ay nag-ugat ng pansamantalang hindi aktibo sa showbiz si Nadine. Dahil dito nagkaroon ng hinala ang mga netizen na baka siya'y buntis, kaya't hindi gaanong lumalabas o nagpo-post online. Lalo pang tumindi ang espekulasyong ito nang mag-tweet si James ng mensaheng "Today my world has changed" na inakala ng iba ay may kaugnayan sa kondisyon ni Nadine. Sinundan pa ito ng Instagram story ng kapatid ni James na si Lauren Reid, kung saan dinig na dinig ang pagbibiruan ng ama ni James na si Malcolm Reid at ni Nadine tungkol sa pagbubuntis di umano ng aktres. Itinanggi ni Nadine ang issue at pabirong sinabi na baka si James ang buntis at hindi siya. Nasundan pa ang mga haka-haka tungkol sa kanyang pagdadalang tao noong October twenty nineteen matapos kumalat online ng isang larawan ni Nadine sa airport. Nang mga panahong yon, papunta si Nadine sa Indonesia upang dumalo sa isang event para sa isa sa kanyang mga endorsements. Dahil sa kaseksihan at flat na tiyan ni Nadine, binigyan ng pansin ng mga netizen ang bahagyang pag-umbok ng kanyang tiyan sa nabanggit na larawan. Mariin naman itong pinabulaanan ni Nadine na makausap siya ng mga entertainment reporters. Noong April two, twenty twenty-two, na-tweet na rin ni Nadine ang tanong niya kung bakit ba taon-taon ay hinihinala ng tao na buntis siya. Sa ngayon ay masaya si Nadine sa piling ng kanyang nobyong si Christophe Barrio.
Iya Villania. February twenty fourteen ang ikasal sina Iya at Drew. Sa ngayon ay may apat na silang anak, sina Primo, Leon, Alana at Astro. Ngunit noong September twenty, twenty twenty-three, nagsimulang magkaroon ng hinala ang mga netizens na baka buntis ulit si Iya na magbahagi siya ng dance cover sa TikTok kasama ang floor director ng twenty-four Oras, gamit ang kanta ni Rihanna na If It's Lovin' That You Want. Sa video, makikita si Iya na may suot na puting sleeveless top na may ruffles mula sa kanyang kanang balikat patungo sa kanyang tiyan. Ngunit tinawanan na lang ni Iya Villania ang kumakalat na espekulasyong nagdadalang tao umano siya sa panglima nilang anak ng asawang si Drew Arellano. Dahil sa mga pleats o ruffles sa kanyang tiyan, nagdulot ito ng ilusyon na tila siya may baby bump. Sa comment section ng TikTok post ni Iya ay agad na bumuhos ang congratulatory messages mula sa mga netizen. Sa hiwalay na video noong September one, twenty twenty-three, mariing itinanggi ni Iya ang hinala ng netizens habang ipinakikita ang komento ng mga ito ukol sa kanyang di umano'y pagbubuntis. Sarah Geronimo. Marami ng beses na nagkaroon ng haka-haka na buntis si Sarah matapos ang kanilang kasal ni Matteo sa isang Christian ceremony noong February twenty twenty. Noong March twenty twenty-two, itinanggi ni Matteo na buntis si Sarah dahil sa napansin ng mga netizen ang di umano'y bump sa isang larawan na in-upload ng mag-asawa sa Instagram noong December thirty-one, twenty twenty-one. Ayon kay Matteo na sexy nga raw si Sarah at hangin lang raw yon sa bundok kung saan sila kinuhanan ng larawan. Dagdag pa niya na e-enjoyin muna nila ang kanilang pagiging mag-asawa. Ngunit hindi naman itinanggi ni Matteo na sana soon ay magkaroon na sila ng anak. Noong November twenty twenty-two naman ay pinabulaanan ng isang taong malapit kina Sarah at Matteo ang mga haka-hakang buntis si Sarah sa magiging panganay nila ng kanyang asawa. Kung sakaling magbuntis na si Sarah, walang dahilan para ilihim nila ni Matteo sa publiko ang kanyang kalagayan dahil legally married sila at hindi naman itinatago ang biyaya mula sa Panginoong Diyos. Kylie Padilla. Mariin namang itinanggi ni Kylie ang lumabas na intriga na sinasabing na buntis daw siya ni Gerald Anderson. Nag-ugat ang espekulasyon dahil sa mga video sa YouTube at TikTok na nagpapakita ng mga cut-to-cut na larawan ni Kylie na tila may baby bump at mga litrato niya kasama si Gerald sa Switzerland na maaaring naging sanhi ng mga haka-haka na ito. May voice-over pa ang videos na waring nag-uulat na nagkahulugan ng loob sina Kylie at Gerald at ito daw ang sanhi ng hiwalayan nina Gerald at Julia Barretto. Ngunit ang lahat ng ito ay fake news. Hindi alam ni Kylie kung dapat ba siyang matuwa o mainis sa mga taong nagpapakalat ng malisyosong impormasyon tungkol sa kanila ni Gerald.
Julia Barretto. Noong September twenty twenty ay nagpasabog ng chismis si Jay Sonza. Sa panahon ng matinding lockdown sa Luzon, naglabas si Jay ng alegasyon na may nabuo sa sinapupunan ni Julia. At sinasabing ang tinuturong ama ng ipinagbubuntis ni Julia ay si Gerald. Ayon pa kay Jay, nagbunga raw ang pagmamahalan ng dalawa. Nagbitiw rin si Jay sa kanyang Facebook account ng iba pang playful words kaugnay ng issue. Makalipas ang labing isang oras, sinagot ni Gerald ang issue sa pamamagitan ng isang cryptic post sa Instagram story. Tila sarkastikong pahayag ni Gerald sa balibalitang magiging ama na siya, "Congratulations to me." Kalakip nito ang fist bump, smiley at praying emojis. Sa isang Instagram post naman ni Julia noong September twenty twenty-one ay nag-post siya ng isang larawan kung saan kitang-kita kanyang sexy figure at may caption na "Fake news." Andrea Torres. Nagulat na lamang si Andrea sa tanong ng isang netizen kung siya ba ay nagdadalang tao. Ito ay matapos ibahagi ni Andrea ang litrato nila ng boyfriend niya noong si Derek Ramsey. Isang follower niya naglakas loob na nagtanong kung buntis si Andrea. Sabi nito, "Pregnant ka daw?" Mabilis itong itinanggi ni Andrea. Nagulat man, tinawanan na lang ni Andrea ang issue. "Wow, haha, hindi po," reply ni Andrea kalakip ng smile emoji. Jennylyn Mercado. Noong July twenty eighteen ay natatawa na lang si Jennylyn sa mga espekulasyon na buntis siya. Anya na pang ilang chismis na raw na palagi siyang napaghihinalaang buntis. Sa mga panahong ito ay kitang-kita naman ang kapayatan ni Jennylyn, kaya ayon sa kanya na imposible siyang mabuntis dahil sa hubog ng kanyang katawan. Kung sakali man daw na siya ay nagdadalang tao, ay marami naman ang matutuwa kung sakali dahil pabor naman ang karamihan sa relasyon nila ni Dennis. Gusto raw ni Jennylyn kapag nagkaanak siya ay sa tamang paraan na. Kung papipiliin nga raw si Jennylyn ay gusto niya munang ikasal bago magbuntis. Hindi kasi siya kasal nung nabuntis at nanganak siya kay Alex Jazz sa karelasyon niya noong si Patrick Garcia. Gusto niya na kapag nasundan si Jazz ay planado na at hindi biglaan. Noong November twenty twenty-one ay nagpakasal sina Dennis at Jennylyn at nagkaroon naman sila ng kanilang first baby noong April twenty twenty-two na si Baby Dylan. Bea Alonzo. Noong April twenty fifteen ay nagpost si Bea sa kanyang Instagram account upang pabulaanan ang balitang buntis siya. Anya, "Hey everybody, still enjoying Sakura viewing here in Japan. Siguro naman di namin ma-enjoy talaga ang bakasyon at ang ganda ng bansang ito kung papansinin namin ang katawa-tawang chismis. Sayang ang pamasahe. Haha. The rumor of me being pregnant is not true. May we all have a meaningful and peaceful week." Sa mga panahong ito ay boyfriend pa ni Bea si Zanjoe Marudo at nagbabakasyon sila sa Japan.
A J Raval. Noong huling bahagi ng September twenty twenty-one, unang napansin ng mga netizen ang ugnayan ni A J kay Aljur Abrenica. Bagamat naging vocal sila sa isa't isa sa espesyal na pagtitinginan noong una, naging matipid sila kasunod ng matitinding batikos na natatanggap sa social media. Bukod rito ay naging usap-usapan ang chismis na buntis si A J at makailang beses din niyang pinanindigan na walang katotohanan ng issue. Ngunit mas lalo pang uminit at muling nabuhay ang usaping ito na tila ba totoo dahil sa kumpirmasyon ni Cristy Fermin sa kanyang YouTube show. Dito ay walang pag-aatubiling kinumpirma ni Cristy na buntis nga si A J at anya umamin umano ito sa kanyang source na pinangalanan niyang si Alger na napapabalitang ama di umano ng kanyang pinagbubuntis. Upang mapatunayang hindi totoo ang balitang buntis siya ay nagbahagi si A J sa kanyang Instagram Reel noong July twenty-six, twenty twenty-two ng maiksing video. Sa naturang video ay kitang-kita ang kanyang kaseksihan sa suot niyang two-piece white bikini. Wala siyang caption sa post pero sa video, ang unang makikita ay isang pusong iginuhit kasunod ng kanyang larawan sa dalampasigan. Sa hindi matapos-tapos na chismis na ito ay hindi naman maiwasang makuhanan ng pahayag ang mga magulang ni A J, partikular na ang ama nitong si Jeric Raval. Binunyag naman ni Jeric na tinanong niya si A J kung bakit hindi nito sinasagot ang isyong buntis siya. Ang sabi raw ni A J ay nagsawa na ito sa kakasagot. Sa huli, lumalabas na nais ipabatid ni Jeric na walang problema sa kanya kung sakaling totoong buntis nga ba talaga si A J. At pabirong sinabing mabuti nga raw yon, at least hindi baog.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!